Diretso ni.
Dito na.
Ah, saka, saka.
Vlogger, bilis. Dito ka sa harap.
Diyan, diyan, diyan. Tabi ka dyan, tabi ka dyan sa kabila.
Tabi ka sa motor.
Ah. No, salamat na yung motor mo no sa.
Excuse me daw po, lahat daw po ng tao na nandito, magbaba daw po. Baba po kayo, baba. Baba po, baba.
Dito, dito. Wala pa, wala.
Again, baba daw po.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ako dito.
Tara, tara, tara.
Sir,
Hoy. Hoy. Asa yung motor? Asa yung motor? Oh, dito motor. Naka.
Huwag niyong subukan, masisira ang
Babae pa mag-first mo pa naman.
Manong Vince, may magpa-picture daw dito, duha ka to Belel.
Hoy. Oh. Asa yung motor? Ah, kani, ale, ah, wait. Sige, sige, sige. Ale, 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 ale. Sige, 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 sige. Sige, picture mo na, picture. Hoy, hawak ka na kay...
Baba daw po.
Boss Inay music kamay. Oh. Basi, basi na pa chance mo bago yung desisyon.
Okay, baba ko lahat.
Dili na? Oh. Eh, basi ko lang muna na may tao daw, no?
Kuya, may magpa-picture pa doon. Dito ka na. Lapit ka na dito.
Sige, sige, sige.
Lapit na, bilis. Kuya, dali na. Lapit ka na dito.
Dikit kamay ay.
Kuya, wait lang po. Antayin niyo sila matapos.
Kinakilig, kinakilig.
Hello? With eyes to eyes pa talaga, oh.
Ay, mata ng singko motor.
Kuya, magpa-picture dito yung naka-white.
Opo, sige, wala problema. Oh, S O S, tingin.
Pagka human pa-picture, mauli na ta, ha?
Eh, S O S ha? Oh, one. Dili sa S O S, sa tanaw. Dili sa tanaw, sa ko sa tanaw. One, two. Ay, relax na na, ball.
Ay, ano talaga? Okay, may nag-out na.
Okay na? Oh, last two.
Mauli na kami dito tapos sila pa-picture.
Ah, sus, ingat na kagwapo atong model. Way libog.
Bilang, pues, kay post na.
Ano yung motor?
Sige lang, ipatag ko mga alumni later.
Ha? Ah, ali, ali. Mau na badya. Kagwapo ng badya. Sige, likod. Eh, ikaw ang stand. Sige. Sige, sige, eh, ikaw, tanggal na.
Manong Bin, unya, unsa man ni di daw di daw mosugot ang mga S K Kagawad ay S K Secretary, di siya kapapicture.
Oy. Oh, unya. Dito, exclusive V I P.
Naa siya diri si <laughs> ay, ay, sa babae daw ganito.
Ah, picture.
Daw.
Ako na para, chairman na niya.
Mapapicture mo daw si Chairman.
Okay lang, chairman. <laughs> Eh! Hoy, Jingjing, ano sa Jingjing? Jingjing, asa yung motor? Kani? Sige. Eh, tanggal sa center stand. Ah. Rap, relax lang da, rap, relax lang da, rap. Okay.
Si Dwayne Ruiz daw mapapicture.
Oh, last na ha, last na ni. Unya na pod. Unya na pod.
Agay, patay ka kay Chairman ani ron.